Grabe dito pagkagawa, oh. Kamatis, niwa, oh. Sobra. Kinakamay na nila talaga. Sobra talaga sila pag gumawa ng mga pagkain nila. Hindi pwedeng hindi nila kamayin, eh, oh. <laughs> Grabe si Uncle nimo. Ay, ay. Diyan may butanganan dyan, Leo. May lagayan yan ng ano, yung paminta, oh, pepper, yan. Yan, budbud lang paminta. Pero mamaya-maya siguro yan, kakamay na yan eh. Oh, yun oh. <laughs> Kinamay na nga. <laughs> Grabe kasi, sobra. <laughs> Ay, ay, gajud ini na mga tao, grabe, oh, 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 oh. Ayan, oh. Yung kamatis, ano yung pinalaman nila dyan, oh. Grabe man. Pala, ano yung kanin o ano? Sinangag ba na kanin yan? Oh, talagang kinumot-kumot yung ano eh, oh. Oh, kanin nga <laughs> yan, oh. Grabe mga dyan ini mga pagkaon ng inin Indiano. Ayan, oh. Kamatis, pinalaman yung kanin sa kamatis. Ito pa si Kuya, oh. Ay, grabe mga dyan ini, oh. No? Amo ra mo naghalo ng kuan, oh. Eh, diyan mo yung tala dyan yung sandok, oh. Ayan, oh, yung sandok sa gilid niya, oh. Bakit kailangan talagang kamayin? Grabe. Di ko mawari talaga itong mga pagkain na ito, oh. Pero masarap daw yan, eh. <laughs> Pero ang daming kumakain yan. Grabe, oh. Pataas pa talaga din yung paghalo, oh. Eh, sobra. Grabe kalimpyo ini na mga pagkaon, oh. Yan, taghikuan pa nila sa gilid, oh. Ini, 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 oh, may sunod ini. Oh, may sunod ini kuman imo ko himuon, kuya. Iton man, oh. Aroy, tuslo man. <laughs> Tagtuslo lagi. Tagbutang na nandiyon kuman, oh. Tagbutang na ang kamatis, oh. Agoy. Ay, kawkawon man galing ini kuman taod-taod. <laughs> Kawkawon man galing ni kuya ni. Ay, ito na gadyo, tagkawkaw na. Ito, no. Ay. Tagprito ba dyan ini? Ay, ito, nito, tagprito. Grabe. Diyan pa yung sandok sa tunga ng kung ano. Ay, ay, si kuya. Arang mga di pag-vice ini na mga pagkaon. Bang kalami. <clears throat> Kuha niya sandok. Bagan kalami tan-awon ini na mga pagkaon, no? Prito da style ini. Kamatis ng kan-on, tagbutang din tagpalaman sa kamatis. Diyan do kan-on. Tagtos prito. Grabe man ini gajud na mga tao. Di ini umobra ini kung amoy maghamok ini sa ato. Tiwas ini, ado ini kadapat. <laughs> Madapa dyan gajud ini na tao ko na mahimo ini. Iton tong pagkaon, no. Ay, grabe, tag-alima ra man gajud nila ini. Ila man jud perminti gajud alimahon. Di jud sila pwede mahimo kay na di mag-alima. Kamayin talaga yan para ano, ganahan ang mga tao kung makaon kay kung dili nimo alimahon dyan, di way mukaon, mayo mopalit sa imo. <laughs> Ay, ay, mahimuot man lamang tayo ni magtan-aw ini ng mga pagkaon, no. Grabe. <laughs> Sige lamang, kuya, prito-prito ra kaw diha, oh. Ay, ay, pagsakit ini. Na, grabe sab si kuya, oh. Pakita sa niya gilas, oh, na tagprito niya kuno. Ay, ay, gajud. <laughs> Jao may bagan ini, unu pa ini. Kay init man sab gihapon, okay ra man. Oh, ay, si kuya gajud di pa gajud di pa eh. Jao pa kuan, no, tinapay. Unu, aray, nakuha naman ang tinapay ini. <laughs> Tadto na ini kuman. Patay, tag-alima na. <laughs> Tag-alima na sadto si kuya, ija tatay, oh, tag-alima ra sa gihapon magkuha, tagsuk. <laughs> Na, tagbutang ng ketchup, butangan ng unu may tagpamutang, adto na, tagputos na. <laughs> Iton tong curry, oh, green curry, red curry. No. Grabe, tagputos ra tong kuan, oh. Alaman na sa tinapay, oh. Gihapon kay tag-alima ra. <laughs> Mag-igit-igit ka jud ini perminti pag mukaon ka diha. Pero gusto nako ini i-try. Kung jaon ko jud makakadto ako dito sa lugar na ini, i-try gajud nako ini. Kung di gani na magwanta, madapay gajud ini tinapay sa inyo. <laughs> Grabe gajud ini na mga pagkaon, no. Ay, bagan limpyo man gajud sa ila ini, kay hamok mopalit eh. Oh, grabe gajud ini na mga style na pagkaluto nila, oh, tandon, dayton pa, oh. Tos, aw man yon, adto may kuan. Oh. Sus, jao man tong kuan, lods, aw, sana tag-fresh man na lods ay ini. Aw man ini. Sili sana lods amang bagan ini, oh. Nah, grabe man gajud na mga